Medyo nakakabahala na ito eh nga.
Sobra.
Kasi nasa loob na ng ano natin eh.
Teritoryo na natin ito.
Territorial waters na po natin.
Hindi na exclusive economic zone lang.
Opo. Opo, pumasok na sa territorial waters si uh, si A D G uh, uh, Valencia nasa ating linya.
Oo.
A D G, magandang umaga. Si Joel Siweng po ito.
Good morning po.
Joel at Weng, magandang umaga sa inyo at magandang umaga rin sa mga maki, mga nakikinig sa inyo.
Salamat po sa pagtanggap sa aming imbitasyon.
Thank you, sir.
A D G, ano lang po, medyo palapit na ng palapit ha. Nasa territorial waters na po natin. Ano pa ang ano ang uh, panukat po rito ng ano ng uh, uh, National Security Council? Hindi ba dapat tayo mabahala po dito?
Alam nyo, ang iyang lugar na yan, itong West Philippine Sea, yung Pag-asa Island, is matagal nang sa atin yan.
Mm-hmm.
So, ang China, pinagpipilitan nila yung kanilang nine dash line na hindi naman katanggap-tanggap sa international community at sinabi nga ng ating arbitral ruling na mali. Pero wala kasi silang magawa dahil nga wala sila sa likod ng batas, ginagamit nila ang dahas at ang agresibong mga aksyon sa dagat.
Mm-hmm.
So, sa atin naman, ang ginagawa natin is yung presensya natin doon para ipakita sa kanila na atin itong lugar na ito, atin itong karagatan na to. Hindi naman tayo kailangang mabahala talaga dahil pinapakita pa rin natin sa kanila na we are standing our ground. Kasi the moment na hindi natin ipinakita ito, talagang aangkinin na nila yan.
Mm-hmm.
Hmm.
A D G, clearly, um, matagal na nakabantay dyan yung pwersa ng, ng China dyan sa karagatang sakop po ng Pag-asa Island.
Nansya daw yan, Nansya. Yan ang sabi niya.
Oh, na, nasa, ano yun ang tawag nila.
No? Na, nan, yung tawag nila, no?
Pero sa atin ay Pag-asa Island ito.
Mm. Mm.
Meron po tayo dong barangay, may local government unit po tayo doon. Meron tayong, meron, may mga eskwelahan po doon, may mga nag-aaral na bata dyan, at higit sa lahat, meron diyang pwesto ang militar.
May mayor, may mayor. Mm. Mm-hmm.
Hindi ba, A D G? Um, gaano na po katagal ang monit- sa monitoring po ninyo yung pwersa ng China dyan? Yung matagal na ba sila nasa teritoryo natin o nangyari lang na pumasok sila dito kasi hinabol nila yung B F A R uh, vessels?
Yung sa sitwasyon na to, um, kung titingnan natin kasi yung pangkalahatan, lagi naman silang nandiyan dyan, paikot-ikot sila.
Mm.
Marami silang barko, marami silang militia vessels. Kuminsan nga, eh, tinatapatan tayo isa sa sampo, di ba? Pero matapang naman ang Pilipino eh. Yeah. So, naririyan lang sila sa paligid at kuminsan pumapasok sila at pag may nakita silang mga barko natin at bangka natin, sinusundan nila.
Mm.
So, yun yung tinatawag po natin na shadowing.
Mm.
Ngayon, kuminsan yung shadowing na yan, nagiging agresibo sila, Napupunta ngayon yan sa water cannoning. Katulad nga nung nangyari nung isang araw, binangga nila yung B R P Pagbuaya.
Opo. Mhm.
Diba? Mm.
B R P Pagbuaya. Ah, may damage daw po ito?
Ah, maliit lang naman. Ah, dito siya sa, if nasa ano siya, eh, ah, kung nasa harap ang tingin ninyo ng barko, nasa kaliwa, rear.
Mhm.
Oh.
Ano po yun? Parang nagkaroon lang ng dent?
So,
O y- ano ba, U P?
yeah, yes, oo. Pero at the, oo, yeah.
Walang butas yung barko?
So, ang maganda naman, tayo naman sa Pilipinas, tuloy-tuloy pa rin tayo ng presensya natin. Even nga kahapon, di ba, natuloy naman yung ayuda natin doon sa mga uh, mga mangingisda natin sa Bajo de Masinloc saka sa Escoda Shoal.
Mhm.
Mm-hmm. Pero ito lang, uh, kasi ang nakakabahala po dito, we've been doing more of the same, no? Uh, yung, siyempre, Weng, di ba?
Oo.
Exclusive Economic Zone, andyan, uh, nagpapatrolya tayo dyan. Pag uh, tinubig tayo, eh, tayo, ando pa rin tayo sa teritoryo natin.
Mm.
Pero ito pumasok na po sa ano eh, kasarinlan na natin pinag-uusapan dito, soberania.
Teritoryo natin, pero yeah, oo. Soberania. Mm.
Uh, uh, are we still going to do more of the same o baka merong babaguhin sa ating taktika, A D G, para wag na maulit ito? Kasi baka isipin nila, ay, kakayang-kayanin na naman natin. Uh, pwede tayong pumasok pala doon sa territorial waters nila at ganun din ang gagawin nila. Di iimik.
Ang, ang alam niyo po, yung ating pinangalandakan dyan is yung ating moral ascendancy at moral ground. So, ang nakikita po natin dito, uh, lalo lang pinapakita natin sa ibang bayan, sa ibang bansa, na ganito ang ugali ng China dito sa West Philippine Sea. Hindi natin pwedeng i-escalate o dagdagan pa na maging mas magulo ang sitwasyon.
Mm.
Hindi naman yung pagsuko eh. Yung presensya pa lang natin doon. Naiinis na nga sila sa atin eh. Dahil sa mata ng mundo, walang kumakampi sa kanila. Remember, yung nangyari no, kinundena sila ng United Kingdom, U S, Australia, New Zealand, even Finland and E U. So, nasa moral advantage tayo sa ginagawa natin.
Mm-hmm.
And we are rules-based. So, kung gagawin natin na magre-respond din tayo ng agresibo, tayo na mismo ang, yun ang gusto nila eh. Mawala tayo dun sa rules-based na gusto natin.
Oo. Ito lang, A D G.
<laughs>
Um, eh, bakit po sa halimbawa, South Korea, Taiwan, Vietnam, meron pang Indonesia incident eh. Nag- Nag-water cannon sila ng mga China militia vessels and yet hindi nag-escalate yung sitwasyon. Hindi ko po sinasabing gawin natin ito, pero uh, yeah, ibig sabihin po ba nito, hindi natin makikita mula sa panig ng Pilipinas yung ganong aksyon din ng ibang bansa laban sa China?
At saka nang-aaresto sila, Weng, nang-aaresto, no? Mm.
Iba kasi yung sitwasyon ng Pilipinas dahil ang Pilipinas siya yung directly uh, nasa gitna ng interest ng China.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So unlike ng uh, Vietnam sa kanong ibang bansa, nandito sila sa laylayan ng nine dash line.
Mm-hmm.
Tayo nasa gitna mismo tayo.
Hindi po yun dahilan para all the more na dapat medyo mas aggressive din tayo. Hindi ganun yan, A D G.
Uh, we have taken the position of uh, rules-based international order.
Mm-hmm.
And we want, sabi nga natin eh, ang gusto natin is makita ng China na mali yung ginagawa niya. So how long it takes, we will not be silent.
Mm-hmm.
Mm-hmm. So ito lang, uh, ayokong isabihin na binibelabor ko yung punto na ito o pinipilit ko yung punto na ito. Pero yung nakita natin actuations ng mga uh, taga-B F A R natin, halimbawa Coast Guard man yung sa kanya o taga-B F A R civilian, um, yung binobomba na, binabangga na, pero talagang walang laban, A D G. Magiging max, super maximum tolerance palagi ang makikita natin sa pwersa natin.
Hindi. Yes, uh, fully restrained ang ating P C G ang nangunguna.
Mm-hmm.
Uh, pinapakita natin sa kanila na despite sa ginagawa nila, kaya natin panindigan na itong lugar na West Philippine Sea ay atin. Uh, sabi nga nila, the path to peace lies not in force, but in fairness.
Mm-hmm.
And yung bansa natin, ipagtataguyod talaga yan.
So ang ating uh, ang ating hangarin eh pakita lang sa mundo kung gaano ka uh, kung gaano tayo nilalapastangan ano ng China in the hope na makonsensya weng yung mga walang konsyensya.
Kaloko ng China. Mm-hmm.
Ganun ba 'yon, uh, A D G?
Hindi. We are showing the world that this is China, na kailangan nila ang puwersa para man manaig.
Mm-hmm.
Di ba?
Mm-hmm,
Mm-hmm.
So, ang importante naman kasi is yung sa atin eh.
mm-hmm.
Ang, ang ating objective, let us not escalate yung situation dyan sa West Philippine Sea.
Opo. Opo.
Panindigan natin yung atin. Yung mere presence natin dyan is malaking salita na yan sa international community.
Mm-hmm. Okay. Pero uh, A D G, doon sa Pag-asa Island, habang nag-uusap tayo ngayong umaga, may monitoring kayo kung gaano kadami ang Chinese vessels ngayon na nakapalibot dyan?
Uh, meron naman, but uh, I don't have the current data as of now kasi wala
Mm-hmm.
Mm-hmm.
man ako sa lugar.
Pero,
So,
Pero ito lang A D G, no? Hindi natin hahayaan naman na yung isla ng Pag-asa ay gawing isla ho ng Nansha. Hindi ho natin papayagan yan, uh, uh, A D G, no?
uh, that is, uh, hindi hindi naman mangyayari yon.
Mm.
Hindi hindi mangyayari yan.
Mm. Okay.
sir, mayroong...
Ang ang National Security
An-
Mm.
Council is working closely naman with our D F A, P C G, and our A F P para pangalaga, pangalagaan yung seguridad ng Pag-asa Island.
mm-mm. Mm-mm. Dahil po sa insidente na ito, may pangangailangan po ba, A D G, na magdagdag tayo ng barko dyan, whether uh, either galing po sa Coast Guard or sa Philippine Navy?
Um, very operational na yan. But ang isa is, uh, remember, we are also modernizing and we are really uh, acquiring more ships to be able to be more present kahit sa anong sulok ng West Philippine Sea.
Mhm.
Darating po yan.
Mhm.
Yun. No. Tahimik lang nating binibuild up yung ating defense wing, no? Uh, akala nila, sila lang ah. Anyway, uh, A D G, salamat sa oras po ninyo. Mag-ingat po kayo and thank you for ano, for your time.
Sir, thank you. Good morning.
Magandang umaga po sa inyo. Maraming maraming pong salamat.
Thank you po si Assistant Director General, National Security Council, Cornelio Valencia Junior